Madalas mo bang nararamdaman na parang gumigewang ang iyong motor pag napapadaan sa mga lubak or may lumalagotok sa bandang likod nito at madalas din masira ang isang bahagi ng iyong rear shock? At wala namang problema ang iyong gulong o axle ng iyong swing arm. Baka sa bushing na yan ng iyong swing arm dahil kapag malaki na ang clearance ng bushing sa butas ng swing arm, di na ito pantay sa pag-bounce at maaari mo maranasan ang paggewang o lagotok sa iyong motor. Tara, samahan niyo ako at magpalit tayo ng bushing ng ating motor.
Hello mga guys, ngayon ay magpapalit tayo ng swing arm bushing ng Nmax version two. So ito siya, oh. Ayan, makikita natin, oh. Ang laki ng luwag ng ano, bushing, oh. So kaya hindi pantay yung ano, yung ating swing arm. So papalitan natin yan.
Gumamit na ako ng power tools para mas madaling magbaklas. Ang sukat ng tornilyo sa taas ay dose at sa baba naman ay katorse. Pwede kayong gumamit ng screw o anumang bagay na pwedeng itulak sa tornilyo.
Yun, tanggalin natin yan. Yun, oh. So yun na. So palitan natin to. Tanggalin natin yung yung mga guys, ito yung nabili namin kanina bushing, original siya, kaso lang nung tingnan namin, maliit siya. So ito yung tinanggal natin dun sa sa swing arm, maliit oh. So pang ano lang daw to, pang M X I one two five. So di namin magagamit, kamali kami ng bili. So yung mga gusto nito, i-comment nyo ako, bibigay ko sa inyo kung kailangan nyo ito. Libre. So naghanap kami kanina, eto ang nahanap namin. Wala na. Buti nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang, nakakuha pa ako. Kaya swerte pa rin. So maganda siya kasi mas malaki. Kung titingnan nyo, ayan, oh, mas malaki siya.
Diba? Mas malaki. So, buksan natin para mas maganda. Ayan. So, ayan siya, oh. Diba? So, kung titingnan nyo, mas malaki siya. O, diba? Mas maganda kasi yung laki ng butas, swak na swak siya, walang galaw, walang, yung swing arm niya, hindi siya aalog dahil maganda yung pagkaka, ah, sapak nitong malaking rubber bushing. Okay? Kabitan natin. Okay, lagyan natin itong bakal at itong bushing din na bakal. Pasok lang natin. Yan, okay. Yan, okay. So, sasalpok na natin. Natin ito para kumasya.
Gumamit din ako ng jack para maiangat ang swing arm at mai-align sa butas. Kung wala kayo nito, pwede kayong gumamit ng kahit anong bagay na pwedeng ipangkalso sa ilalim.
Yan. Pasok natin di dose. Yan, okay. So, lagyan na natin yung nut. fourteen, ang size niyan. At dose. Okay. So, dose. Okay. Ayos. So, yan. Tapos na. Naikabit na natin ang ating ang ating bagong bushing ng ating swing arm. So, hopefully, uh, makatulong sa mga nanood ng aking, uh, aking video. Maraming salamat sa inyo. Goodbye.